Iimbestigahan pa ng pamunuan ng Police Regional Office Calabarzon ang issue ng magkalaguyong pulis na nahuli umanong nagtatalik sa kotse sa parking area ng isang mall sa Calamba, Laguna. Ayon kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, ito ang dahilan kung bakit sinibak sa pwesto ang magkalaguyong pulis maging ang kanilang mga asawa.
Natin sinasabi na walang ginawang mali po itong dalawang pulis na magkasama po. Subalit to really get to the bottom of this po, kaya minarapat na pati po yung dalawa po ay imbestigahan din po.
Bukod dito, kasama rin sa pagpapaliwanagin ang mga investigador sa kaso para alamin kung may katotohanan ang inilagay sa kanilang report at kung naisagawa ba nila ang due diligence sa kanilang trabaho.
Kaya yun po, sir, yung talagang magiging context po ng investigation na ginagawa po ng regional headquarters to determine nga po yung kung may mga lapses ba sa investigation na nangyari, were they coerced to put those statements doon po sa kanilang mga report. Wala tayong inaalisan ng partisipasyon sa ngayon. Kaya yan po ngayon, sir, yung bahagi po ng investigation. Wala tayong ina-acquit sa ngayon dahil lahat po yan ay iniimbestigahan po ngayon.
Ayon kay Fajardo, naka-hospital arrest pa rin ang lalaking nabaril sa balikat at binti habang ang kalaguyan nitong unang tumakas ay sumuko na sa kanilang regional holding center. Para sa MBC TV Network News, ito si Kyle Bulias. Sama-sama tayo, Pilipino.